Ngayon naman mga ninong at ninang ang aking tatanungin, ganun din, papakita po ninyo ang aking tanong at nawa ang inyong sagot din ay opo. Kayo naman mga ninong at ninang, nakahanda ba kayong tumulong sa mga magulang na akayin ang inyong magiging inaanak kay Jesus? Bilang kinatawan ng sambayanang Kristiyano, ako'y natutuwa tanggapin ang mga batang ito sa pamamagitan ng paglalagay ng krus sa kanilang mga noo. Lalagyan po namin ni Father June ang noo ng mga bata ng tanda ng krus at susunod na maglalagay mga magulang at susunod mga ninong at ninang. Maliwanag po? Kaya yung mga bata dito sa gilid, no? Para madali pong maabot dito po natin. Itinatakwil ba ninyo ang kanyang mga gawain? Itinatakwil ba ninyo ang kanyang pangaakit? Hindi lang sapat ang pagtatakwil. Kinakailangan din ipahayag natin ang ating pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos, dahil kung mahina rin ang ating pananampalataya, konting pagsubok lang, bibigay na tayo. Kaya ngayon, patatagin natin ang ating pananampalataya at sa bawat katanungan ng ating tutugon, opo, sumasampalataya kami. Pakiulit. Mga magulang, ninong at ninang, sumasampalataya ba kayo sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa? Sumasampalataya ba kayo kay Jesucristo, ang iisang anak ng Diyos, Panginoon natin, ipinanganak ni Santa Maria ng Birhen, ipinako sa krus, namatay, inilibing, muli nabuhay at naluklok sa kanan ng Ama? Sumasampalataya ba kayo sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng mga patay, at sa buhay na walang hanggan? Sa pananampalataya na marangal natin ipinahayag ang ating ligawan ang sakramento ng binyag sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Magsiupo kayo lahat at gagawin na natin ang isahang pagbibinyag.
Cheesy. Cheesy. Chinese, Chinese.
Okay, okay. Excuse, excuse.
Cheesy, ikaw ay binibinyag ko sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ano meaning ng cheesy?
Kita mo nga sa baba. Stop. Pakita ko lang doon. Sila dyan, no?
Thank you, Father. Sino may hawak ng pangalan?
Tulog pa din eh.
Sinabi, lumapit ka dito. Father, panganay. Tawagan na, tawagan na.
Lagi ka nakaharang sa camera actually. Hindi mo gano'n naririnig din yun eh. Kita ba?
Hindi, sakto tulog siya.
Ano sabi ng pare?
What's the meaning of her name in English? So, ka naman, panik ka ganyan.
Ano ka ba? Hindi pwede po. Oo nga.